May malaki pala oh. Ang laki ng
Butas, hali oh.
andito yung sigurado. Oh, dalawa. Yung pa yung isa. Ari pa yung isa oh. Ang laki. Oh. Papunta pa sa butas. Ang laki ng ano. Sawa. Oh. Ang haba.
Wala nga mag-asawa.
Oh. Ang laki na eh. Hmm, yun. Oh, pumunta doon sa butas. Ang laki yung ari pa yung isa. Yun pa oh. Oh. Yun oh. Yun oh, kahaba. Ang dulo pa yun dito pa ang dulo oh. Mga dalawang di pa na siguro are. Ang laki ng butas. Hala, hala. Hala ka. Are pa oh. Are pa yung kautoy oh.
Hindi, kali ka na kung kautoy.
Oh. Dalawa oh, ang laki. Oh.
Oh, yun na oh.